Ngayon, dadalhin ko kayo upang maranasan ang sumusunod na mobile I D sa isang shot. Ang aming set ay sumasaklaw sa isang lugar ng tatlumpu't anim metro kwadrado, apat metro ang lapad at siyam metro ang haba, at pinalitan ng isang atmosfera na balkonahe sa harap ng pinto. Hindi ba napakaganda ng kapaligiran sa harap ng aming pintuan, at maaari mo ring ipasadya ang fingerprint password lock. Sa kanang bahagi ng pinto ay ang bar, kung saan maaari kang maglagay ng ilang inumin at maghanda ng ilang pagkain. Narito ang master control at tumatagal lamang ng dalawa minuto upang i-on ang makina. Maaari mo ring piliin ang iyong ginustong mode ng pag-ilaw. I-on ang A I, kung saan maaari kang magkaraoke at manood ng mga pelikula. Narito ang istasyon ng kanta. Tonelada ng mga kanta upang pumili mula sa. Maaari itong ipadala sa buong mundo at maipadala sa napakababang presyo.